Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At mga ka-inspired, libag po natin ngayon ay pag-uusapan naman po natin ang mga dahilan kung bakit hindi nagme-message sa iyo ang isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang dahilan kung bakit hindi nagme-message sa iyo ang isang lalaki is dahil nawawala na siya ng interest sa iyo. O mas pa din ang unang pwedeng dahilan kung bakit ang isang lalaki ay hindi na nagpaparamdam sa iyo or hindi ka na nare-replyan or hindi na nagme-message. Hindi ka na kinakausap at para bang binaliwala ka na. Sapagkat ka-inspired, bumaba ng interest niya sa iyo. Ang isa pinakadahilan kung bakit ikaw ay patuloy na minamahal at talaga namang nag-i-stay yung isang tao sa iyo at patuloy kang pinapansin at patuloy na nag-e-effort sa iyo ay dahil sa mataas na interest, di ba? At attraction. Pero dahil sa bumaba ang interest niya sa iyo, yan, nagagawa niya ng tiisin ka. Kasi wala na eh, nawala na siya ng amor. Ang pagbaba ng interest ay pagbaba ng damdamin niya para sa iyo. Ganun lang yan eh. Eh, bakit ba ka-inspired bumababa ang interest ng isang tao? Sa maraming dahilan. Una, sa ugali mo. Pwede rin naman sa nagpapabaya ka na sa itsura mo. Pwede rin naman sa sabihin nating palagi na lang kayo nagtatalo, nag-aaway. Maraming pwedeng dahilan kung bakit bumababa ang interest ng isang tao. O kaya naman sabihin natin ka-inspired na hindi ka nakaakit-akit at lagi ng toxic ang usapan nyo. Kaya naman lagi ko yung pinapayuhan na huwag maging ganon. Diba? Isa yun sa mga pwedeng dahilan. Kasi yung iba, ang dami nagtatanong sa akin eh. Ka-inspired, bakit kaya yung partner ko, yung asawa ko, yung boyfriend ko, biglang hindi na nag-message, bigla na lang hindi nagparamdam. Yun nga, yun mga sinasabi ko sa kanila, diba? Alam ko kasi marami nagtatanong dyan, marami napapaisip. Eh, ka-inspired, ang tanong, paano ba muling maibabalik ang interest ng lalaking mahal ko sa akin? Siyempre naman, yung mga tinuturo din natin dati, mag-self-improve ka, huwag kang maghahabol sa kanya, magpaka-busy ka, mag-no contact rule ka, at ipakita mo sa kanya na hindi ka na ganun kabaliw sa kanya. Dahil kapag lahat ng yan ay kabaliktaran ng ginawa mo, ay siguradong mas lalong mawawala yun sa'yo. Ka-inspired, sa ganyang sitwasyon, dapat mas gamitin mo ang utak mo kaysa sa puso mo. Ang logic mo kaysa sa emosyon mo. Kapag ikaw ay talaga namang nangulit sa kanya, naghabol, at talaga namang gumawa ka ng mga maling gawain o desisyon para lang kausapin ka niya, ay talaga namang mas lalong mawawalan sa'yo ng respeto yan. Hayaan mo muna siya. Kung siya ay tinitiis ka ngayon, lumalayo sa'yo, pabayaan mo muna siya. Isa yun sa mga talaga namang dahilan ka-inspired. Kaya ang lalaki ay hindi na sa'yo nagpaparamdam.
At ang pangalawang dahilan mga ka-inspired kung bakit hindi nagme-message sa iyo ang isang lalaki, dahil nalilibang siya sa iba. Yun ang pangalawang dahilan ka-inspired. Ano yung ka-inspired? Nalilibang sa iba? Opo. Eh, saan po? Maaring sa tao, maaring sa bagay. Yung iba sa bagay, may nabalitaan nga ako eh. Kaya pala hindi na nagpaparamdam yung mister niya sa kanya kasi nalulung na sa sugal. Puro sugal na lang. Yung iba na-stress dahil natalo. Wala nang pakialam sa partner nila. Yung iba naman sa barkada, sa bisyo. Yung iba naman sa babae. Nalibang sa babae, ka-inspired, oo. Diba? Kaya, sa isa mga posibleng dahilan kung bakit ang partner mo hindi na nagpaparamdam sa'yo, hindi na nagme-message, hindi nagre-reply, at hirap na hirap ka na. Kaya inspired, anong gagawin ko ngayon? Kasi hindi nga nagpaparamdam, hindi nagme-message, hindi nagre-reply, hindi ako kinakausap. Ang gawin mo ay sabihin nating, siyempre, kung wala naman kayong pinag-awayan, kung wala naman kayong pinagtalunan, eh sikapin mo na maghanap ng paraan para makausap siya at matanong mo siya. Pero kung siya ay biglang hindi nagparamdam sa'yo, hindi nag-message kasi alam mo na may ginawa siyang mali, eh hayaan mo siya. Huwag ka muna magparamdam. At kung ikaw naman yung nagkamali, eh talaga man, dapat naman talaga na humanap ka ng paraan para humingi ka ng tawad sa kanya. Pero sa ano pa man, ano man ang dahilan, talaga naman ka-inspired, may sukdulan ng lahat, may limitasyon ng lahat. Dapat alam mo kung kailan ka titigil sa pangungulit sa kanya, sa paghihintay sa kanya, sa paghahabol sa kanya, upang magkaroon ka pa ng respeto sa sarili mo, magtira ka ng value sa sarili mo, at upang makita niya na hindi ka ganun katanga, ka-inspired. So yun sa mga dahilan kung bakit ang partner mo ay talaga namang hindi na nagme-message sa'yo, nalilibang siya sa ibang bagay, or nalilibang siya sa ibang tao o babae, ka-inspired. At ang pangatlong dahilan mga ka-inspired kung bakit hindi nagme-message sa'yo ang isang lalaki is ayaw niya lang na masanay ka o ayaw niya lang na masanay siya. Yun ang pangatlong dahilan. Ano yung ka-inspired? Pwede ba yun? Na dahilan? Oo. May mga tao kasi na hindi talaga masyadong nagpaparamdam. Magpaparamdam paminsan-minsan lang. Kasi ayaw niyang masanay ka. Siguro natutunan niya yan sa mga nakaraan niyang relasyon, sa mga past relationship niya, sa ex niya. Diba? Ayaw niyang matulad ka doon. Ayaw niyang masanay ka. O kaya naman, ayaw niyang masanay siya na lagi nagpaparamdam sa'yo. Marunong din eh. Ibang lalaki kasing marunong talaga. Marunong din bumalanse at lumaro. Totoo yan. Di ba? Eh, anong dapat kong gawin kay inspired kapag ka ganon?
Eh dapat, sikapin mo rin na hindi talaga masanay. Ayaw niyang masanay, sikapin mo rin na hindi ka masanay. Na ano ka-inspired? Na laging hintay ng hintay sa kanya, at ikaw, at wag mo rin hayaing masanay ka na ikaw lagi nagpaparamdam una. Dapat kahit na ganyan ang labanan, kahit na ganyan ang game sa inyong relasyon, sikapin mo pa rin na hintayin siya para manalo ka. Eh, ka-inspired, mananalo ako? Bakit? Kasi, kung siya palagi ang hinihintay mong una magparamdam sa'yo, ay ayaw man niya, doon siya masasanay, di ba? Kasi sa ganyang sitwasyon, parang nasa ano kayo eh, naggugulangan ba kayo kung sinong una magpaparamdam, kung sinong una magte-text, magme-message, magchat-chat. Tandaan mo, babae ka. Babae ka, ka-inspire. At lalaki siya. Ang gawin mo siya lagi ang unang hintay mong una magparamdam sa'yo, saka ka lang magparamdam. So, isa mga dahilan kung bakit ang isang lalaki ay hindi nagme-message o kung mag-message man, kung magparamdam man, bihira o minsan lang. Dahil ayaw niyang masanay ka o baka naman ayaw niya lang na masanay ang sarili niya na laging nagpaparamdam sa'yo, ka-inspire. At ang pang-apat na dahilan, mga ka-inspired, kung bakit hindi nagme-message sa'yo ang isang lalaki is dahil nababagot o naiinis siyang kausap ka. Yun ang pang-apat, ka-inspired. Eh, pwede ba yun, ka-inspired? Oo. Siguro, nababagot. Kaya nga sabi ko sa inyo, di ba, huwag kayong boring kausap, huwag kayong boring na maging girlfriend o boring na maging partner. Dapat huwag laging seryoso. Huwag laging seryoso ang usapan, huwag laging seryoso ang topic, matutong maging kwela, magbiruan, maging funny, di ba? Kasi pag naging ganun ka, mababagot yung kausap mo sa'yo, yung boyfriend mo, yung asawa mo, yung partner mo. Eh, paano pag meron siyang ano, may mga, sabi natin, may mga bagay siyang pinagkakalibangan, baka doon lang siya mag-focus kaysa sa'yo. Eh, sa'yo, ang boring mo kausap, seryoso ka masyado eh. O kaya naman naiinis sa'yo. Eh, inspired, bakit naman maiinis sa akin? Siguro, puro ka kadramahan, puro ka demand, puro ka katoksikan, puro ka bunganga, at lagi ka namang nakabulyaw sa kanya, o lagi ka nakikipagtalo. Huwag ganyan ka-inspired. Umiwas sa pakikipagtalo at makipag-usap ng maayos sa partner mo. Sa isang mga dahilan kung bakit ngayon di siya masyado nagpaparamdam sa'yo. At nakakabawas siya ng interest at attraction. Nato-turn off sa'yo. Nato-turn off sa'yo yung partner mo. Kaya naman huwag maging ganyan. Sa pinaka dahilan kung bakit ang isang lalaki nawawala ng gana sa'yo at hindi nagme-message sa'yo o hindi na nagre-reply o kung magparamdaman, kausapin ka man, bihira na lang.
Diba? Hindi ka na pinapriority. Sa yun sa mga dapat mong isip-isipin. Gawa ng paraan. Matutunan, baguhin talaga naman. Lagi mong talaga man ka-inspired, mag-focus ka sa bagay na yan upang ang isang lalaki ay ganahan ng kausap ka, mag-effort siyang tawagan ka, magbigay siya ng panahon para i-message ka, at di niya na gawing hindi magparamdam pa sa'yo, ka-inspired. At apa naman dahilan, mga ka-inspired, kung bakit hindi nagme-message sa'yo ang isang lalaki is dahil para sa kanya sobrang kulit mo. Yan ang panlima at pinakahuli, ka-inspired. Grabe naman yan, ka-inspired. Dahil sa sobrang kulit ko. Oo. May mga lalaki na ayaw ng makulit na babae. At isa na ako doon. Talaga naman, ka-inspired. Eh, ka-inspired, ano ba yung example o halimbawa ng pagiging makulit? Yung mayat maya nagchat-chat, mayat maya nagte-text, mayat maya nagko-call. Lalo na kapag busy yung lalaki, maraming ginagawa. O kung hindi man, talagang ano, madrama pa. Andadrama pa ng mga sinasabi. Tapos, para pang bata. Ano yung ka-inspired? Parang bata? Oo. Alam nyo, real talk lang ha. Ang mga kababaihan, totoo lang, minsan parang bata talaga. Pero nauunawaan ko yon sapagkat female nature talaga. Kapag na-inlove ang isang babae, nagtampo, tinoyo, parang bata. Pero ang negative dyan, ang naapektuhan at naiinis yung lalaki. Di ba? Ganun yan eh. Sabi ng iba, ka-inspired bakit? May mga lalaki rin naman na parang isip bata. Meron nga. Pero mas matindi, mas maraming babae na parang isip bata. Kapag nagiging emosyonal, pag nagtatampo, pag nagpapabebe, at natural lang yun sapagkat babae kayo. Pero, yun nga, nagiging makulit. Kaya nga lagi ko sinasabi sa inyo, huwag kang masyadong needy. Huwag kang makulit. At bigyan mo ng panahon ng boyfriend mo, bigyan mo ng panahon ng asawa mo, saan? Na magkaroon siya ng oras sa mga bagay na gusto niya. Hindi yung masyado kang demanding, hindi yung gusto mo kailan lang palagi nag-uusap. Hindi yung gusto mo agad-agad makaka-reply siya. Pag hindi naka-reply agad, kapag hindi gano'n nagme-message, eh magagalit ka na, naiinis ka na, mga away ka na, toxic ka na, makulit ka na. Hindi ka ba iiwasan ng lalaki pag ganon? Lalayuan ka niya. At baka gustuhin niyang minsan ka lang kausap. O ngayon, sinong may ano doon? Kaya naman, maging maunawain, maintindihin, habaan ng pasensya, matutong maghintay, mag-focus ka sa trabaho mo, magpakabisi ka, at hayaan mo ang partner mo sa mga bagay na ginagawa niya basta wala lang siyang ginagawang masama. Huwag kang masyadong mahigpit. Bagay na totoo upang ang isang lalaki ay di ka iwasan, ka-inspired. Sapagkat isa yan sa pinakaayaw naming mga kalakihan sa babae, yung masyadong makulit. Ang pagiging makulit, minsan okay lang.
Minsan kasi parang nakakatawa, pero yung sobrang kulit, yung masyadong makulit, ay talaga naman ka-inspired. Talagang hindi ka i-message ng lalaki pag ganyan ka. At tapos masyado ka pang madrama, umiwas ka sa ganyan. Lawakan mo ang pag-iisip mo at sa halip, maging maunawain ka sa partner mo. So yun sa mga dahilan kung bakit ang isang lalaki, ang partner mo ngayon, ay hindi nagme-message sa'yo o kung mag-message man ay minsan lang ka-inspired. So mga ka-inspired lang po na maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga di pa po nakasubscribe, ay pag-subscribe po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. So magpa-coaching or magpa-advise, paki-message lang po ako sa aking Facebook. Ayun po yung profile picture ko. Paki-chat lang ako at ako mismo magre-reply sa inyo tungkol sa inyong problema sa pag-ibig or relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!